Nakita nyo yan, yung kaalat ng bahay ko, guys. Diyos ko, pag pumapasok yung mga anak ko, ayan. Sobrang kalat kaya sobrang busy ko talaga, guys. Ayun, sa lababo. Tingnan yung lababo ko. Oh. Mga hugasan ko dyan. Hindi pa ako makatapos. Hindi pa ako tapos, naglilinis ako. Ayan, Diyos ko. Ano ba naman yung mga nanay natin? Yan, parehas kong nanay. Ayan yung aking kalat. Sobrang daming kalat ng aking lababo. Hanggang doon. Hanggang dyan, oh. Liligpitin ko pa yan, guys. Bumili ako ng sibuyas, 2 kilo. Ayan. Marami akong gagawin ngayon. Ayan, nakakalat. Maglilinis pa ako yan, guys. Ayan. Daming kalat ng bahay ko, guys. Ayan, lilinisin ko. Mag-ipon tayo ng tubig, mga guys. Baka mawalan tayo ng tubig. Wala tayong inumin. Ayan yung kalat ng akin ng bahay. Sobrang traffic daw, sabi ng asawa ko. Ayan, guys, ang aking gagawin ngayon, lilinisin ko yan. Tapos mamaya, ibibideo ko yan, guys, kung gaano kalinis yan mamaya. Yan. Maglilinis ako ng mga plato, maghuhugas. Ayan gagawin ko, guys. Tapos dito mamaya, lilinisin ko rin yan. Sobrang kalat. Yan yung mga kalat ko dyan. Yan. Mamaya, pakita ko rin yan sa inyo kung gaano kalinis yan mamaya. Ayan, yung mga aking mga silya, sobrang kalat. Ayan. Yan. Mamaya, liligpitin ko yan. Tapos ito, liligpitin ko rin yan mamaya. Pakita ko yan sa inyo mamaya kung gaano kalinis yan, guys. Pati doon, sobrang kalat, oh, di ba? Linisin ko yan, guys, mamaya. Hanggang dyan na lang muna. Natapos ko na rin ang aking trabaho sa paglilinis, 3 oras. Yan. Tapos na ako maglinis. Doon. Inayos ko na yan dyan, oh. Yan. Doon. Ayos na rin. Mami malabahan. Kukuha ng bigas si kuya. Ayun. Inano ng asawa ko yung bigas. Ayan na lang yung bigas ko, guys, oh. Yan. 4 na sako na lang. Ayun yung isa, oh. Kukunin ni kuya, pamangkin ko. Kukuha siya ng bigas. Ayan na yung anong bahay ko, malinis na. Yan, malinis na ang aking bahay. Sa 3 oras ko paglilinis, malinis na siya. Ayan o yung aming tindahan, laman ng aming tindahan, wala na sa taas. Ayan. Paikot. Namili asawa ko kahapon, naubos naman agad. Ayan guys, ang aming paninda. Paubos na rin. Ayan. Ang sa taas. Paikot. Ayan. Mga laman ng aking tindahan.
Yan ang kabuuan ng aking laman ng tindahan. Wala nang laman sa taas. Yan. Ayan, ang aking laman ng tindahan. Ito yung mga chichirya na isabit doon sa taas. Kaya wala nang laman. Ayan na siya. Sasabit yan mamaya, guys. Busy pa kami. Nagkuha kami ng card kanina, asawa ko. Kaya ayan. Kunti na lang laman ng tindahan ko. Bukas, mamimili naman kami, guys. Hindi na ako nakakabidyo dito sa aking tindahan. Ayan. Hanggang dyan na lang, guys. Ayan, mag-ano tayo ng ating sibuyas. Kakatapos ko lang, guys, maglinis. Tumawag si Sis Binos kanina. Anong oras yun? 9 o'clock pa lang daw sa kanila. Laki ng sibuyas, oh. Eh, ayos ko yan dito. Ito yung magandang, ano, gawin sa, ano, sibuyas sa beef stick. Lalaki, oh. Malalaking klaseng sibuyas. Ito, dalawang balot binili ko, 2 kilo. Katatapos ko lang din maglinis.
Bili.
Ayan ang aking sibuyas.
Bili.
Sandali lang po. Ayan na. Ayan, oh.
Sprite, tapos ano,
Ayan.
dalawang Sprite na lang.
Katatapos ko lang din maglinis kay daming trabaho kanina. Pumunta yung asawa ko sa school. Kumuha ng card ng bunso ko. Sa awa naman ng Diyos, matataas yung grades niya. Nakahabol yung anak ko sa third grading. May fourth grading pa tayo. Hanggang dyan na lang po.